Mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Dito tayo sa talyer ni Sir Chief. At yan, si Kabsato ay papacheck natin mga buddy. Gawa na syempre matagal na rin natin ginagamit. Mas maganda yung pacheck natin para hindi tayo magkaberya sa biyahe kasi may biyahe ulit tayo mga buddy. So yun, kaya pacheck ko kay Boss J at nakita nila may tagas nga yung langis sa oil seal daw ata mga buddy, para safe na rin. So, pero wala naman siyang major issue mga buddy papaano, kumbaga maintenance niya lang. So yung kagandahan kay Kabsato, hindi siya mahal sa maintenance. So, yan, para secure din yung biyahe natin at safe yung biyahe kasi yung mga sumasakay dito ay VIP mga buddy. <laughs> So, yan, bahala na si Boss Jay dyan at bibili na tayo ng pyesa kung ano yung sira. Malakas eh, no?
Lakas.
Parang, ay oo. Kaya pala nagdagdag ako ng langis. Yung buddy. Kaya ang nakikita ko lang kasi yung sa cover, parang nagpuputik.
Tutulo.
Pag tinanggal mo, ayan oh. Pag tinanggal mo pala, malakas.
Lakas.
Kung malayuan pa pala yan, no, maaaring ano, ubusan.
Mauubos. Lalakas pa kasi.
Lalakas na lalakas.
Basa.
So, yun mga buddy, may tagas yung langis sa oil seal niya. At yun mga buddy, nung nakaraan mga buddy, maraming ano pala. Ay, may tumatawag, wait lang mga buddy. Maraming nagtatanong sa akin about kay Kuya Renjie. Sabi napuntahan ko kasi may problema daw si Kuya Renjie. Siyempre mga buddy, malapit lang naman dito si Kuya Renjie. Kaso siyempre pag ganong ano kasi sa family matter, siyempre kilala naman natin si Kuya Renjie, hindi naman yun agad ano, sumusuko. Tsaka nagsasabi naman yun mga buddy kung talagang kailangan niya ng kaagapay, <laughs> ano. So siyempre kailangan natin palipasin yun mga buddy kung sa pag ganun eh. Sa mga nangangamusta po, tatawagan ko siya nung nakaraan eh kasi may po siya na na-stroke eh, walang iya yung taong yun. Pero <laughs> kala ko na umurong daw yung ano eh, umurong ang pototoy. <laughs> Umurong ang pototoy. Kala ko na, pero na mild stroke, alam ko na na mild stroke na din yun dati. Kasi high blood yun eh. Kaya yun nga, nagkaroon ng problema sila at maraming nagchat-chat sa akin na kamustahin ko si Kuya Renjie. Sabi ko naman mga buddy, okay lang pag ganong family matters kasi hindi ako nanghihimasok mga buddy. Pero syempre bilang magkakaibigan, syempre hindi naman natin ano yun, sinasawalang tabi kumbaga. Kumbaga ano pa rin yan, nandun pa rin. Pero hinintay ko siyang mag-chat sa akin. Kaya alam ko na kayang-kaya pa rin niya. Hoy, andyan pala kasakto ah. Ang bira. Ang dala mo? Motor?
Balita ako, sira yung motor mo ah.
Oh, sira ang tornilyo.
Oo, tsaka ano to mga buddy, nawala ng cellphone. Nawalan ka pala ng cellphone, pambira. Kaya pala hindi ka nakaka-chat sa akin. Yeah. <laughs> Kumusta? Balita?
Walang love life. <laughs>
Walang <laughs> love life. <laughs> So ayan mga buddy, sa mga nangangamusta si Kuya Renjie, ayan po, magkakasama po kami yan. Siyempre may mga bagay lang na hindi namin binablog minsan. So, pero yan, sabi ko naman, pag kaya niya, hindi yan nanghihingi ng ano mga buddy. Ng, oo, hindi baling suka, wag suko.
Di bale, suka, wag lang suko.
No, Sir Chief, susuko pero wag susuka.
Oo.
<laughs> Ayan si <laughs> malupit nating mekaniko, si Sir Chief.
Tutukod pero di susuko. <laughs>
So, parang wala namang pinagdaanan si Kuya Renjie.
Sore chief mechanic.
Ano pa rin, pogi pa rin, blooming pa rin.
May pinagdaanan, lubak-lubak.
<laughs> Lawak-lawak. So yung mga buddy, okay po siya, okay na po sila. At yun, may ano lang, konting, pero advance lang kasi tayo mag-isip. Siyempre, advance lang.
<laughs> Pero ano ko, pero hirap pa magsalita talaga.
Yun nga yung ano ko, na mild stroke yun. Buti hindi ka, ano,
Di ko, wala mo naramdaman ano, basta bigla na lang, ano yung dila ko na hindi ako magkapagsalita masyado.
ano yun, gabi, umaga.
Gabi.
Ah,
Sabi nga ni Hermats, eh, pa-check up ka baka sa high blood niya, ano.
high blood ka kasi boss eh. Kaya
High blood na nga, low blood pa.
mahirap. Tsaka yung time na yun, na-stress ka, depressed ka.
Oh, depressed.
Kaya yun.
It so hurts, you know.
It's so hard, grabe. Advance ka lang talaga, pambihira ka eh. So, pero mahirap yun boss ha, baka hindi man umurong.
Kaya nga. <laughs>
<laughs>
Tumigas lang ah. <laughs> Tumigas ang dila.
Ay, tumigas ang dila.
Di na makaano na.
Tumigas ang dila wala. Good vibes lang tayo mga buddy, good vibes lang. Ganun lang kami, good vibes lang, good vibes lagi.
Life is short.
So, life is short. Good vibes araw-araw. Dito lang. <laughs>
<laughs>
Walang iya. So, yung mga buddy, dito kami ngayon kay Sir Chief. Ayan si Kuya Renjie, okay naman po siya. At salamat po sa mga nag-alala, sa mga nag-advise, sa mga soul supporters. Salamat, salamat po. Lahat nandyan kayo. At alam namin na sa hirap at ginhawa, no, kasama natin sila, no? Andiyan pa rin sila nakaagapay. Sa lahat na nag-chat, nag-text, nag-alala, salamat, maraming maraming salamat po. Nababasa po namin yan, yung mga comment nyo. At maraming maraming salamat po.
Di lang makareply sa lahat-lahat ng ano.
Oh, hindi lang namin ni-replyan kasi mga buddy, kasi basta nag-reply kami sa iba, sa isa o dalawa, yung iba magtatampo.
Oh, iba naman ako, magsiselos na.
O kaya minsan binabasa lang po namin. O kaya nag-react po kami.
Heart.
Kasi syempre marami pong nagtatanong, iba-iba yung tanong nila. So baka maiba kami ng sagot. At marami ding nag-aabang sa atin ng mga hindi natin kaibigan, baka gawan pa tayo ng reaction na naman o kung ano, di ba? Kaya nag-iingat na lang din. Pero overall, okay po, wala problema. Okay na po si Kuya Renjie, salamat po at nagpapasalamat kami ng madami sa mga support na binibigyan niyo po sa amin. Alright, si Kuya.
Right.
Alright, so si Kuya Renjie, andyan natin mga buddy. Papaayos niya rin yung motor niya kasi may problema. Alright, wait lang mga buddy at may tumatawag. Yun na mga buddy, binaklas na ang head. So, ito yung head natin. Oh.
Uy. Pa-tune up natin mga buddy kasi yung lagitik niya ay medyo lumakas. Support niya ata boss no, parang nauga mo na siya eh, oh. Yung sa center.
Hindi. Okay pa naman siya.
Lumakas kasi vibrate eh.
Ngayon natin. Eh, sana lang eh.
At yan na nga mga buddy, nabutan na ulit tayo ng napakalakas na ulan. So ayan. So ayan, natengga din yung ginagawa nila Sir Chief. Pipintura sana sila kaso bumuhos na napakalakas na ulan nga naman mga buddy. Tuwing hapon na ulan dito. Ayun. Alon. Lakas na, baha na oh. Lakas ng ulan mga buddy. Ayun, dito ako sa ano. Nandun ako sa van ni Kabisnes. Ito yung van ni Kabisnes mga buddy oh. Tinanggal nila yung sa aircon mga buddy, hindi pa nibalik. Ayan. Inaayos pa yung sa aircon. Kala mga buddy, wala pa atang pyesa. So, yun, lakas ng ulan. Yun, no. Ito, nabasa yung dinikitan nilang ano, pipinturahan na Red Cross. Kabsato nandun, basa din. Alright, yan na. Yan na, yan na. Si Legendary. Tagal na rin to dito mga buddy. Ilang buwan na rin to dito si ano, Legend. Pinapaayos nila. Tanggal yung mga ano. Wala atang pyesa mga buddy. Wala pang nabiling pyesa. Kaya hindi pa nila maibalik. Alright. So, ulan. Yun na. Gumapang na.